Kahulugan ng panaginip tungkol sa tsaa. Ang tsaa ay isang universal na simbolo ng kaginhawaan, init at katahimikan, ay kadalasan nagtatampok sa ating mga panaginip na nakakaapekto sa iba't ibang aspeto ng ating mental at emosyonal na kalagayan. Ang pagbibigay kahulugan sa mga panaginip na nakasentro sa tsaa ay maaaring mag-alok ng maraming insights sa ating mga pag-asa, takot at kaloob-looban ng mga iniisip. Ang pag-alis ng gayong simbolismo ng panaginip ay maaaring maging isang nakakaintriga na paglalakbay ng kamalayan sa sarili at pagtuklas. Ang artikulong ito ay nagsasaliksik sa kaakit-akit na larangan ng mga panaginip sa tsaa, paggalugad ng iba't ibang interpretasyon at pagtukoy kung ano ang maaaring ipahiwatig ng mga natatanging panaginip na ito para sa iyo. Ano ang ibig sabihin kapag nanaginip ka tungkol sa tsaa? Ang panaginip tungkol sa tsaa ay madalas na nagpapahiwatig ng kaginhawaan, kasiyahan at pagpapahinga. Ito ay maaaring magpahiwatig ng pangangailangan para sa katahimikan at katahimikan ng iyong buhay, na sumisimbolo ng isang oras para sa pagmumuni-muni at pagmumuni-muni. Ito ay madalas na nauugnay sa mga panlipunang pagtitipon at mga relasyon na nagpapahiwatig ng mga damdamin ng kasiyahan, init at pagkamagiliw. Bukod pa rito, ang panaginip ng tsaa ay maaaring magpakita ng iyong mabuting pakikitungo at ang iyong pagnanais para sa mapayapang pakikipag-ugnayan sa iba. Gayunpaman, maaari rin ito magpahiwatig ng pangangailangan para sa pagpapagaling dahil kilala ang tsaa na nauugnay sa kalusugan at kagalingan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa gumawa ng tsaa gamit ang gatas. Ang panaginip na gumawa ng tsaa na may gatas ay nagpapahiwatig ng pangangailangan para sa kalmado at kapayapaan sa iyong buhay. Ang gatas sa tsaa ay itinuturing na isang makinis at nakaaaliw na karagdagan. Nagmumungkahi na maaaring naghahanap ka upang magdagdag ng ilang kaginhawaan o init sa iyong kasalukuyang sitwasyon sa buhay. Ang paggawa ng tsaa ay isang ritual na aktibidad na sumasagisag sa pagmumuni-muni at katahimikan na sumasalamin sa iyong pagnanais na makahanap ng kaginhawaan sa nakagawiang gawain at isang sandali ng tahimik na pagmumuni-muni.
Bukod dito, ang panaginip na ito ay maaari ring sumasalamin sa mga aspeto ng pangangalaga sa sarili na humihimok sa iyo na maglaan ng oras para sa pagpapahinga sa gitna ng abala ng buhay. Dahil ang parehong tsaa at gatas sa panaginip ay maaaring magpahiwatig ng pagpapakain, ang gayong panaginip ay maaaring nagpapahiwatig ng pagpapakain sa sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paghahatid ng tsaa. Ang panaginip ng paghahatid ng tsaa ay isang simbolo ng mabuting pakikitungo, komunikasyon at pagsasama. Ang panaginip na ito ay karaniwang isang positibong tanda na sumasalamin sa iyong pag-aalaga at pag-aalaga ng kalikasan. Maaari rin itong kumatawan sa iyong nais na magbahagi ng mga idea, damdamin o kaisipan sa iba. Ang paghahatid ng tsaa ay maaari rin magmungkahi na ikaw ay nasa isang komportableng lugar sa buhay at ikaw ay naghahanap ng pakikipag-ugnayan, init at pakikipagkaibigan. Bilang karagdagan, ang paghahatid ng tsaa ay maaaring magpahiwatig ng iyong mga pagtatangka na pasayahin ang iba o pagnanais na tanggapin sa mga sitwasyon panglipunan. Maaari ring ito ay isang paghihimok mula sa iyong hindi malay na huminahon, i-introspect o i-relax ang iyong abalang isipan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bag ng tsaa. Ang panaginip tungkol sa isang bag ng tsaa ay madalas na sumasagisag sa isang panloob na proseso na nangangailangan ng oras upang magluto o umunlad. Tulad ng tsaa ay nangangailangan ng oras upang matarik upang mailabas ang buong lasa nito. Ang iyong hindi malay na isip ay maaaring nagsasabi sa iyo na pabagalin at payagan ang personal na paglaki, mga idea o mga sitwasyon na tumanda sa sarili nilang bilis. Ang isang bag ng tsaa ay maaari ding kumatawan sa hindi pa nagagamit na potensyal o nakatagong karunungan na kailangan mong i-access at gamitin sa iyong paggising. Kahulugan ng panaginip tungkol sa gumawa ng tsaa para sa isang tao. Kung nanaginip kang gumawa ng tsaa para sa isang tao, ito ay madalas na nagpapahiwatig ng iyong panig ng pag-aalaga o ang bigat ng responsibilidad na kaakibat ng pag-aalaga sa iba. Maaari itong maging naaakop sa mga relasyon sa pamilya, pagkakaibigan o kahit na mga setting ng trabaho. Ang pagkilos ay maaari rin magpahiwatig ng kasalukuyan o paparating na mainit at ligtas na relasyon sa taong pinagtitirahan mo ng tsaa. Maaaring may mga damdamin ng paggalang, pag-unawa sa isa't isa at magkakabahaging mga insight na namumuo sa pagitan ninyo.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa gumawa ng parehong tsaa at kape. Ang panaginip na gumawa ng parehong tsaa at kape ay maaaring magmungkahi ng isang pakiramdam ng paghila sa dalawang magkaibang direksyon o kailangan upang balansehin ang mga dualities sa loob ng iyong sarili. Habang ang tsaa ay kadalasang nauugnay sa pagpapahinga at pagsisiyasat ng sarili, ang kape ay nakaugnay sa enerhiya at pagiging produktibo. Ang panaginip ay maaaring magpahiwatig ng iyong pakikibaka sa paghahanap ng balanse sa pagitan ng pagpapahinga at pagiging produktibo o pagsisiyasat sa sarili at pagkilos. Ang panaginip na ito ay maaari rin magpahiwatig ng pangangailangan na pagsamahin ang iba't ibang aspeto o katangian upang maging buo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa gumawa ng tsaa. Kapag nanaginip kang gumawa ng tsaa, ito ay isang proseso na kumakatawan sa pasensya, pagmumuni-muni at pagbagal. Iminumungkahi nito na maaaring nahaharap ka sa isang sitwasyon o tanong sa iyong paggising sa buhay na nangangailangan ng ilang oras upang pag-isipan at pag-isipan ang mga bagay bago makarating sa isang solusyon. Bukod dito, maaari itong magpahiwatig ng iyong pagnanais para sa kapayapaan at katahimikan. Isang oras upang alalahanin ang iyong mga iniisip at tumuon sa iyong personal na pag-unlad at kagalingan ng pag-iisip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-inom ng tsaa. Panaginip tungkol sa pag-inom ng tsaa ay karaniwan nagpapahiwatig ng kaginhawaan, paglilibang at kasiyahan sa iyong paggising. Ito ay nagpapahiwatig ng isang panahon ng pagpapahinga o isang pahinga mula sa iyong mga karaniwang gawain na binibigyan diin ang kahalagahan ng meantime at pag-aalaga sa sarili. Kung ang tsaa ay masarap at kasiya-siya, maaaring ito ay isang indikasyon ng kaaya-ayang pakikipag-ugnayan sa lipunan o maayos na relasyon sa iyong buhay. Sa kabilang banda, kung masama ang lasa ng tsaa, maaari itong magpahiwatig ng isang awkward o problemadong sitwasyon na naghihintay sa iyong paglutas. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maalok ng tsaa. Kapag nanaginip kang maalok ng tsaa sa pangkalahatan, ito ay isang positibong senyales, kadalasan nauugnay sa mabuting pakikitungo, pagkakaibigan at kabaitan. Ipinahihiwatig nito ang isang tao sa iyong buhay ay pinahahalagahan ka at nais na palawigin ang kanilang pagkakaibigan o mag-alok ng kanilang suporta. Kung tatanggapin mo ang tsaa, maaari itong mangahulugan na bukas ka sa pagbuo ng mga bagong relasyon o pagpapatibay ng mga dati nang relasyon. Kung tatanggi ka, maaari itong magpahiwatig ng isang pagnanais na panatilihin ang ilang mga individual o sitwasyon sa haba ng braso.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbabahagi ng tsaa sa isang hospital. Ang panaginip ng pagbabahagi ng tsaa sa isang hospital ay maaaring magpahiwatig ng iyong pagnanais na tulungan at pagalingin ang iba o ang iyong sarili. Ang mga hospital sa panaginip ay karaniwan nagpapahiwatig ng isang nakakapukaw na apela sa iyong walang malay tungkol sa mga alalahanin sa kalusugan at kagalingan. At ang pagbabahagi ng tsaa ay nagpapatibay ng simbolismo ng pag-aalaga at kaginhawaan. Ito ay maaaring mangahulugan na ikaw ay naghahanap ng aliw o nagbibigay ng pareho sa iba. Ang pagbabahagi ng tsaa ay maaaring kumatawan sa iyong pagiging maunawain at mapag-aruga, na nagpapakita ng iyong kalooban na umaliw sa iba sa mga oras ng pagkabalisa at nagtataguyod ng pakiramdam ng pagkakasundo at kabutihan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nagbibigay ng tsaa sa isang tao. Kung nanaginip kang magbigay ng tsaa sa isang tao, madalas itong nagpapahiwatig ng pagnanais na ibahagi ang init, kabaitan at pag-unawa. Ang panaginip na ito ay maaaring maging salamin ng iyong pag-aalaga at empatya na kalikasan sa iyong paggising sa buhay. Kung ang taong binibigyan mo ng tsaa ay makikilala mo, maaari itong tumukoy sa isang partikular na relasyon, kung saan sa tingin mo ay kailangan mag-alok ng suporta, payo o pagmamahal. Sa kabaligtaran, kung ang tao ay hindi kilala, maaari itong magpakita ng isang pangkalahatang pagnanais na magbigay ng kabaitan at tulong sa mga nakapaligid sa iyo. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa tsaa ay sumisimbolo sa kaginhawaan, kasiyahan, pagpapahinga, katahimikan, katahimikan, mga pagtitipon sa lipunan, damdamin ng kasiyahan, init, kabaitan, mabuting pakikitungo, pagpapagaling at kalusugan. Ito ay maaaring magpahiwatig ng isang pangangailangan para sa isang oras ng pagmumuni-muni at pagmumuni-muni o isang pagnanais para sa mapayapang pakikipag-ugnayan sa iba.